Tuluyan ang ibinulgar ni Coach Tim Cone kung gaano kalala ang tinamong injury ni Justin Brownlee matapos bakbakan ang TNT Tropang Giga sa Game 4. Inamin naman ni Justin na gumanda ang pakiramdam niya bago pa ang bakbakan sa Game 4 at ang ilang fans ng Barangay Ginebra hindi kinaya ang ipinakita ni Brownlee sa bakbakan. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Tuluyan ang ipinaalam ni Coach Tim kung gaano kalala ang sinapit na injury ng kanang hinlalaki ni Justin Brownlee. Ayon sa kanyang revelasyon, hihiwalay umano ang hinlalaki sa kamay kung tatagalin ang tape nito. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Kapag tinanggal mo kasi yung tape sa kanyang hinlalaki, mahuhulog yung hinlalaki niya. Literal na mahuhulog na ganon. Humihiwalay talaga siya. Literal na mahuhulog talaga. Secured ngayon dahil may tape. Pero once natanggalin mo yung tape, bagsak yan. Automatic hulog yan. Nadidislocate. At masakit yon. Yan yung pinagdaanan niya ngayong gabi. Obviously, ginawa yung interview kagabi matapos ang bakbakan, di ba? So ngayon alam na natin kung gaano kadelikado ang hinlalaki ni Justin. Pero sa kabila ng ganong kabigat na sitwasyon, ha, kinaya niyang gabayan ng Barangay Ginebra. At hindi lang basta gabay, ha, kumuha siya ng 23 points, 12 rebounds, 5 assists, and 2 blocks. All around pa rin ang kanyang performance. Parang walang nangyayari sa kanya, di ba? Kung titingnan mo yung laro niya kagabi, parang wala siyang iniindang sakit sa hinlalaki. Pero sa kabila pala nun, grabe yung dinadaanan niya nung time na yon. Para sa akin, sugal ang ginawa ni Justin at ni Coach Tim. Walang kasiguruhan kasi na mananalo sila dun eh. Pero dahil kailangan ando si Brownlee, ipinasok pa rin niya or pumasok pa rin si Justin. Siyempre hindi niya kinuha or hindi niya ginawang mag-isa yan para tambakan ng TNT Tropang Giga. Andyan yung buong squad ng Gin Kings. Si Jamie Malonzo, grabe ha, pumutok na naman siya kagabi. Hindi mapigil yung kanyang kamada. Kaya 2 points or 3 yan, kinaya niyang birahin yon. Isa si Jamie talaga sa sinandalan din ng Barangay Ginebra kaya nagtabla sila sa series sa 2-2. Exciting to kasi sigurado babawi si Coach Chot Reyes sa Game 5. Hindi sila nakakamada ng mabuti ng Game 4 eh. Kahit sa RHJ hindi siya pumutok, yung inaasahan ng TNT Tropang Giga ng performance sa kanya, hindi nakuha, di ba? Matapos ibunyag ni Coach Tim ang dinaanan ni Justin sa bakbakan, inamin naman ng resident import ng Barangay Ginebra na nagduda siya kung makababalik pa siya sa laban sa Game 4 bunga ng kanyang tinamong injury sa hinlalaki sa Game 3. Pero hindi rin niya ikinaila na gumanda ang pakiramdam niya bago pa ang laban ng team. Narito ang report. Tutukan natin si Justin sa report ni Jonas Terrado ng Inquirer. Gusto kong maging agresibo kasi eh. Nagkaroon talaga ako ng duda sa tape na nakalagay sa aking hinlalaki. Iba yung pakiramdam eh. Kahapon at bago yung laban, maganda na pakiramdam ko dito. And the rest is history na, di ba? Nakapaglaro na siya at kumuha ng 23 points. Grabe yung isang Justin Brownlee, pero inamin naman niya na maganda ng pakiramdam niya bago pa ang laban. So more or less, Nasabihan niya na talaga ang team na kakayanin niya pumasok at maglaro sa Game 4. Swerte pa rin nila, di ba? Kasi kung nagkataon na hindi siya nakapaglaro, hindi natin alam kung ano yung mangyayari doon or kung ano yung nangyari. Una, alam natin, magpapakita ng maganda si RHJ kasi nga nanonood yung nanay niya. Siyempre, hindi lang dahil andyan yung nanay niya. Lagi naman nagpapakita ng 100% si RHJ sa bawat laban, di ba? Pero iba kasi kapag nanood yung nanay niya eh, mula sa ibang bansa, dinayo pa siya dito talaga, di ba? Ang problema, iba yung nangyari. 14 puntos lang yung nakuha niya. At by quarter ha, grabe ang score niya. Hindi siya talaga nakascore ng malaki kada quarter. Anyway, balikan natin si Brownlee. Sinabi natin na hindi natin alam kung ano yung nangyari kung hindi siya naglaro. Totoo yun kasi mababa ang moral nila bago pumasok sa Game 4 eh. Mas bumaba kung wala siya sigurado. Pero since andun siya kahit may iniindang injury, parang naging inspirasyon yun ng mga kasama niya sa hanay para manalo or talunin ng TNT Tropang Giga sa Game 4. Bunga na ipinakitang bangis ni Justin kahit may injury na tila nagpa-impress sa kanyang coach at mga kasama sa hanay, hindi napigilan ng ilang taga-subaybay ang magbigay pugay sa kanya. Sabay-sabay nating silipin ang magagandang sinabi nila para sa import ng Barangay Ginebra. Narito ang kanilang pahayag. Tutukan natin si Princess Marie sa kanyang official Twitter or X account. Hindi dami ng parangal ang nagpapatingkad ng paghanga ko kay Brownlee. Ang kanyang walang patid na NSD spirit at warrior heart ang nagpapatunay na siya ang GOAT sa kanyang legion of fans. So mula yan kay Princess Maria, tignan naman natin ito si Barangay Ginebra. Of course, eto na yan. Okay na, pero nung unang free throw ni Justin, naiyak ako, grabe. Sabi ko, itong tao na to, ano pa ba yung hihilingin natin sa kanya? Yung 8 years title drought natin was worth it kung ganito palang klaseng player ang magkakaroon tayo. Clearly, God made everything before in His time. So mula po yan kay Barangay Ginebra. Si Ryan Alba, tignan naman natin yung sinabi niya dito guys ha. Nakakahibang yung ginagawa ni Justin ngayon sa Barangay Ginebra. Meron siyang injury na dapat hindi siya maglalaro ng ilang linggo or buwan. Pero naglaro siya ng 45 and a half minutes. Sa finals yan ha. So ilan lang po sila sa mga nagbigay ng reaction tungkol dito sa performance ni Justin Brownlee. Parang kakaiba talaga yung Brownlee eh. 36 years old, may iniindang injury, pero sumabak sa bakbakan at nagawang ipanalo yung laban kasama ang buong hanay ng Ginebra, di ba? Yung research natin, sinasabi na talaga posibleng ilang buwan ang gugugulin nila bago makarecover sa ganong klaseng injury. Pero hindi alintana ni Justin yun. Kaya dito talaga natin masasabi na maswerte yung grupo ni Coach Tim sa import eh. Hindi bumibitaw kahit delikado ang sitwasyon. Yung ipinapakita niyang dedikasyon ang pwede nating sabihin siguro na halimbawa ng isang never say die spirit. Anyway, sa ngayon, nagdiriwang ang Barangay Ginebra ha, pero sandali lang yan. Babalik sila sa korte para sa Game 5. At asahan na natin ang pagbabalik ng TNT Tropang Giga ng mas mainit at mas mabangis. Nabutata kasi sila ng Barangay Ginebra sa Game 4 eh. Tambak sila. Tapos napunta na sa Ginebra ang momentum ngayon. Kaya gagawa sila ng paraan para mapigilan ang grupo ni Coach Tim sa Game 5. Pipilitin nilang makaahon sa pagkatalo sa Game 4. In short, maganda yung bakbakan. Maganda yung laban sa Game 5. So guys, maraming maraming salamat.